Si Elizabeth Indino Ramsay ay isang artista, mang-aawit, at komedyante mula sa Pilipinas. Kilala siya bilang Reyna ng Rock and Roll sa Pilipinas. At orihinal na reyna ng komedya. Naging sikat siya noong nineteen fifty-eight pagkatapos manalo sa isang patimpalak sa student canteen, ang kauna-unahang palabas sa tanghalian sa telebisyon sa Pilipinas. Siya ay asawa ng isang Black American U S military na si Isaac Johnson. Dahil sa kanilang pagmamahalan nagkaroon sila ng mga anak na sila naman ang ating pag-usapan sa ngayon. Pero bago yan mga kaibigan, shout out pala dyan sa ating magigiliw na mga subscribers. At sa ating mga manunood, huwag kalimutan ang simpleng pagpindot ng subscribe button at bell button para sa susunod nating upload ay updated ka pa rin sa mga video na ating ibinabahagi. Sa ngayon ating kilalanin ang kanyang mga anak. Sila mga kaibigan ay walang iba kundi sina Isaac Johnson Junior, Mary Ann Johnson, Susan Johnson at si Maria Luisa Johnson. Anak din niya ang sikat na singer na si Jaya at gwapong aktor na si Derek Ramsay na isa ring mahusay na aktor dito sa ating bansa. Lahat ng kanyang mga anak ay may kanya-kanya na ring pamilya at mga anak. Ang ating idolo ay pinagpahinga na sa edad na walumpu't tatlo. Ramsay died on October eighth, twenty fifteen, in her sleep from a hyperglycemic attack. So mga kaibigan, sana ay nasiyahan ka sa ating video. Sa muli maraming salamat sa walang sawang panunood. God bless everyone.